Hi guys, so ayan, babalik ulit kami sa doktor. Iniwan namin si Tonton, iniwan din namin si Asher. Binilinan lang namin. Binigyan ng pagkain para hindi sila maghanap. <laughs> Siguro hindi kami magtatagal dun, guys. Siguro mga isang oras lang kami or isang oras kalahati lang kami sa ano, sa OB ko ngayon. So tingnan natin kung ano yung magiging kalalabasan ng aking check up ngayong araw. Basta makikita natin mamaya. Nandito na kami, guys, kaya lang ang dami nilang pasyente. Ang dami nilang pasyente ngayon. Kaya medyo matagal kami mag-antay. Tapos merong punuan ang ward. Puno ang ward nila. Tapos sa x-ray, sa ultrasound, ang dami din nag-aantay. Pila-pila, kaya matatagalan siguro kami. Kagaling lang namin sa doktor. Ngayon, schedule ang aking operation. Punta kami ng Bharatpur. Magpapa-blood test na ako dito, guys. Para bukas, pagpunta namin sa Bharatpur, report na lang ang dadalhin namin. Nandito kami sa pa-blood testan. Kailangan i-test para pagdating sa Bharatpur, iscan na lang. Tapos i-schedule ng Friday. Siya, yung OB ko mismo, yung OB ko dito mismo yung mag-open. Para sa akin. Do they need urine?
एकचोटि फोन गर्नु।
Naiihi na ako. Pinainom kasi ako ng madami. Ha?
No, no urine.
No urine? Can I go to the toilet first?
Take the blood and go.
Ihing-ihi na ako. Ang report nito bukas makukuha. Punta kami ng Bharatpur bukas para sa scan. Tapos, i-schedule lang. Kasi pupunta daw siya ng Kathmandu next week. So, kailangan matapos yung operation.
Chaudhary.
Blood test. Ito na pangalawang blood test na naman.
Number छैन कस्तो?
Guys, nandito na kami sa bahay. Dumugo pa. Oh. Dumugo. Pa-blood test tayo. So, ayun, in-explain ng doktor na kailangan na maoperahan agad. Bali, chinek nila, nagpa-ultrasound ulit ako. Ang mahal ng blood test.
9,000?
Oh my God. In Bharatpur, how much that blood test? Ang mahal. Kasi, kung sa Bharatpur nga kasi, medyo madami kasi ang tao. Marami kasing tao sa Bharatpur, di ba? So, ang suggest nung doktor, sabi niya, sa Bharatpur lang ang CT scan, pero dito na gagawin ang blood test. Blood test. Kung ano yung blood test na ginawa nung nasesaryan ako, nanganak dito sa batang ito, ulit, yun ulit. Thyroid, sugar, ano pa ba? CBC,
Ano daw, heart cancer or
Yung test kung may cancer o wala. Yun, ano yun siya kung may cancer o wala. Basta marami yun eh, may listahan yun eh. Eh, ang mahal. Yung para sa cancer test, ano siya, 2,000. Bali, dalawang 2,000, isang 1,500, ganun ang presyo niya. Isang 900. Siguro yung CBC, CBC yon yung sa ano ba? Tapos, ang mahal, mahal pati yung sa thyroid, mahal yon. Tapos sa sugar, mahal din ang blood test nun sa sugar. Mahal sa, kasi ang binayaran ko dati, nung sa Bharatpur kami, para sa thyroid ko, nasa 1,2 ang bayad doon. So sabi niya, doon kasi maraming tao kasi sa Bharatpur. Talagang nung nagpa-blood test ako, nung nanganak ako dito, talagang medyo matagal nga. Kaya sabi niya, dito na lang ang blood test, tapos bukas, pupunta kami ng Bharatpur para sa CT scan, kasi ang CT scan makukuha namin ng Thursday. Pag lumabas ang ano ng Thursday, i-schedule niya siya mismo na hinahimasmasan ako nung sabi ko, "Ikaw ang mag-oopera sa akin." Sabi niya, oo daw. Hinimasmasan ako na siya yung mag, kasi nga, alam niyo yun, yung syempre OB ko, medyo kampante ako sa kanya. So sabi niya, oo, siya daw mag-opera sa akin. At yun nga, sabi niya, titignan natin, sa Bharatpur daw, ititignan nila kung, sa siya, hunna, hunna, hunna. Asher, you keep your bag, pencil case, put, Asher, Asher.
Don't let, ano, the babies play your pencil case and everything inside your bag. Ititest niya kung kakayanin ng laparoscopy, sabi niya. Titingnan natin sa Bharatpur. Sabi niya, pag pumunta kami doon sa Thursday, kasi kung makukuha namin ang result ng Thursday, baka i-confine.
Can pass for tomorrow.
Kung makuha namin ang result kasi ng Thursday or kung makuha namin bukas, sabi niya, basta pag pumunta kami ng Bharatpur, tawagan siya. Kasi sabi niya, kailangan maoperahan niya ako hanggang Biyernes. Sabi niya, itetest natin doon kung kakayanin laparoscopy. Laparoscopy. Kung kakayanin yun. Tapos kung ano naman, kung hindi naman, open surgery nga. So, sabi ko, okay. Sabi niya, tapos mag-stay sa hospital, ng, tinanong namin magkano nga ang bayad. So, yun nga. Ay, nako. So, sabi niya, bago ako pumunta ng Kathmandu. Kasi parang pupunta siya ng Kathmandu, may schedule yata siya na operahan sa Kathmandu. Kaya pupunta siya ng Kathmandu. Ay, nako. Ang mahal. 9,000, 9,200 yung ano, blood test ko. Mahal yung ano, yung test para sa ano, cancer. Kung may cancer. Yun ang mahal. Hindi ko maintindihan yung mata ko. Parang yung mata ko inaantok na. Parang pagod na pagod yung mata ko. So, yun yung nangyari, guys. At ano, please pray for me. <laughs> Sabi ko sa kanya, ikaw ba mag-opera sa akin? Sabi niya, oo, oo, oo. Sabi niya, basta tawagan mo ako. Pag pumunta kayo ng Bharatpur, sabi niya, tawagan mo ako. Kaya sabi ko, okay, okay. So, yun nga. At sana magiging okay lahat. Tapos, yun, yung baka Biyernes, baka Biyernes, hindi Na namin papasukin muna si Asher ng Friday.
Biyernes. Biyernes.
Tapos, yun, iiwan namin to. Sabi nga ni Asis, kakausapin na lang muna sila doon. Sila na lang muna bahala sa bata. So, hanggang ano, Sabado, Linggo, baka Lunes. Baka Lunes next week makakauwi na. Kung matutuloy man yung operation. So, malalaman bukas, guys. Kasi sabi niya nga kasi, sabi ko kasi marami kasing tao sa Bharatpur schedule. Sabi niya, hindi. Pag pumunta kayo ng Bharatpur, sabi niya, tawagan mo ako. Sabi niya, schedule natin agad ang operation mo. Yun ang sabi nung doktor. Sabi pa nga niya sa akin, kailan mo gusto maumpisa, kailan mo gusto maoperahan? Sabi ko sa kanya kung ano yung advice mo. Sabi ko, kasi syempre, Kung medyo kampante ka sa doktor mo, nakadepende kasi ako sa doktor ko kasi kampante ako sa kanya. Kaya sabi ko kung ano yung advice mo. Sabi niya, as soon as possible, sabi niya, gawin natin yung operation. Kasi pag hindi natin ginawa yung operation at mapapatagal pa, sabi niya, at lumaki ng lumaki yan, sabi niya, baka daw kasi ang mangyari, matatanggal pati yung left ovary ko. Pag sumabog ba, kapag sumabog siya, kasi lumalaki siya ng lumalaki, guys. Ngayon, 4 by 3.4 na centimeter na siya ngayon. Di ba nung nakaraan 3.8 lang? Ngayon, 4 by 3.4 centimeter na siya. So sabi niya, baka kasi kapag may pumutok siguro or something sa loob niyon, sabi niya, kailangan natin tanggalin yung buong left ovary. Sabi niya, kapag nangyari yun. Sabi niya, kaya as soon as possible, sabi niya, kailangan natin gawin yung surgery, yung operation nga daw. Kaya yun, nag-agree na kami, okay. Kaya sabi niya, magpa-blood test ka na ngayon, tapos bukas, sabi niya, magpa-scan ulit, sabi niya, tapos doon tayo sabi niya, doon kami mag-uusap sa Bharatpur Hospital nga. Hi guys, please pray for me. Medyo kinakabahan ako sa operation pero kailangan ko, lalo, kailangan ko din maging matatag para sa mga anak ko. Ito, itong mga dalawang lalaking ito. Ay, para matapos na rin. Sabi ko, sige, para matapos na, para wala na rin akong iisipin, para, alam niyo yun guys, gumaan-gaan ng konti ang pakiramdam ko kasi talagang, ay naku, kahit ayaw kong ma-stress, naandun kasi sa utak ko na yun na kailangan kong operahan, ganun. Bakit ko pa patatagalin, di ba? Sige, nandyan naman yung doktor na ano naman sa amin. Kaya sabi ko, okay, okay. So, ayun, malalaman ang ano, malalaman ang resulta ng blood test ko bukas. Sana magiging normal lahat. Yun lang ang panalangin ko. Magiging normal lahat ang aking blood test bukas para may schedule na kami. Kasi sabi niya, kailangan may schedule ako ng operation hanggang Friday. Kailangan Friday, sabi niya, may schedule ako ng operation. So, yun lang yung update ko for today, guys. Thank you, thank you sa lahat ng suporta. No, maraming maraming salamat. At syempre, maraming maraming salamat sa mga prayers nyo para sa amin, para sa akin. Thank you, thank you so much, everyone. See you in our next vlog. Bye and God bless us all.